Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang batang heneral, isang lihim na pagtataksil, at isang laban na hindi para sa tagumpay, kundi para sa dangal. Paano kung ang taong pinakapinagkakatiwalaan mo pala ay siya ring magtutulak sa'yo sa bingit ng kamatayan? Sa gitna ng ulan, bala, at pag-alinlangan, isang tinig ang tumawag. Goyo, sino ang traydor? At bakit siya lumalaban para sa isang digmaang alam niyang wala ng panalo? Kung gusto mong malaman kung paano nagtapos ang huling sandali ng pinakabatang heneral ng ating kasaysayan, panoorin mo ang video na to hanggang sa huli. At kung gusto mong marinig pa ang mga kwentong hindi basta nababasa sa libro, mag-subscribe ka ng gayon. At i-comment kung anong susunod na kwento ang gusto mong ikwento natin. Dahil ang kasaysayan ng mga bayani, hindi dapat tinatalikuran, pinapakinggan. Sa gitna ng gabi, habang ang langit ay puno ng bituin at katahimikan ng kabundukan ng Tirad Pass ang nangingibabaw, isang batang lalaki ang tahimik na nakatingin sa kalangitan. 14 na taon pa lamang siya noon, ngunit sa kanyang mga mata ay may apoy, hindi ng galit, kundi ng panata. "Hindi ko hahayaang mamatay ng walang saysay ang mga bayani," bulong niya sa hangin, habang hawak ang lumang espada ng kanyang ama. Gregorio del Pilar ang kanyang pangalan. Isinilang sa isang tahimik na baryo sa Bulacan, isang probinsya kung saan ang bawat hakbang ay may kasaysayan ng tapang at sakripisyo. Lumaki siya sa ilalim ng anino ng himagsikan. Habang ang ibang bata ay naglalaro ng sipa at luksong tinik, si Goyo ay nagbabasa ng mga lihim na polyeto ng Katipunan at nakikinig sa mga usapan ng matatanda tungkol sa himagsikan. "Bakit mo gustong sumama sa laban, Goyo?" tanong ng kanyang inang si Felipa, may halong takot at pag-alala sa tinig. "Dahil ayokong lumaki sa bansang alipin," sagot ng batang puno ng determinasyon. Hindi nagtagal, si Goyo ay naging mensahero ng mga rebolusyonaryo, tumatawid ng mga ilog, umakyat ng bundok, nagdadala ng lihim na mga utos. Ang kanyang tapang ay lumaganap. Sa edad na 19, kinilala siya ni Heneral Emilio Aguinaldo. "Ang batang ito," ani Aguinaldo habang tinititigan si Goyo, "ay may puso ng leon." Ilang buwan lang ang lumipas, itinaas ang kanyang ranggo, Heneral. Ang pinakabata sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit hindi lang tapang ang dala ni Goyo. Sa bawat labanan, sa bawat desisyong kailangan ng dugo at pawis, tahimik siyang nagdarasal sa ilalim ng buwan. "Kung ito ang kabayaran ng kalayaan, tatanggapin ko," ang kanyang panalangin. Ngunit habang lumalalim ang digmaan, dumidilim din ang paligid ni Goyo. Hindi lang mga sundalong Amerikano ang kanyang kalaban, kundi ang taksil sa loob ng sarili niyang hanay. May mga lihim. May mga balak. Isang gabi sa loob ng kampo, nilapitan siya ng isang tauhan. "General, may lihim na liham mula sa Maynila. Hindi ito dumaan sa karaniwang ruta." Binuksan niya ang sobre. Ang laman, isang babala. May lalaking nilalapitan ang mga Amerikano. Ang pangalan mo ang nais nilang tanggalin sa daan. Tahimik siyang tumayo. Luminga sa paligid. Ang mga sundalo niya, pawang pagod. Marurungis. Gutom. Pero tapat.
"Hindi tayo susuko," aniya, habang hawak ang liham. Kahit kanino. Isang tanong ang lumutang sa kanyang isip. Sino ang traydor? At bago pa man siya makatulog, may mga yabag sa labas ng kanyang tolda. Mabibigat na hakbang. Hindi niya kilala ang mga boses. Tahimik siyang lumapit sa gilid ng tolda. Dahan-dahan niyang hinawi ang tabing at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang tatlong anino, pawang hindi niya tauhan. Agad niyang hinugot ang kanyang baril. "Tumigil kayo diyan," madiin niyang sabi, ang tinig ay malamig na parang hangin sa kabundukan. Ang mga lalaki napalingon. Isa sa kanila, tila nakilalang si Goyo, agad na kumaway. "General, kami po ay mula sa kampo ni General Mascardo. May dalang mensahe." "Sa ganitong oras? Madalian po. May kaugnayan sa galaw ng mga Amerikano." Pumasok sila sa tolda at ang isa sa mga lalaki ay humugot ng lihim na mapa, guhit kamay at halatang madali ang ginawa. May bagong ruta ang mga Amerikano. Galing sa hilaga. Hindi nila dadaanan ang dating daan, umikot sila, General. Goyo ay napaisip. Kung totoo man ito, delikado ang kanilang posisyon. Pero sa kanyang loob, may bumubulong. Bakit ngayon lang dinala ang balitang ito? At bakit hindi si Mascardo ang nagpadala mismo? Muling tiningnan ni Goyo ang mukha ng lalaki. May pawis sa kanyang noo. Hindi dahil sa pagod, kundi sa takot. "Anong pangalan mo?" tanong ni Goyo. "Si Semyon po, General. Hindi kita kilala." Biglang bumigat ang hangin sa loob ng tolda. Sa labas, tila may naulinigan siyang kaluskos, tila mga paa sa tuyong dahon. Mabilis siyang tumayo. "Magbantay kayo. Huwag ninyong alisin ang mga mata sa mga ito," utos niya sa dalawang kawal. Lumabas siya ng tolda. Tahimik ang paligid. Ngunit sa kadiliman, may kumikislap na liwanag mula sa burol sa tapat. Isang senyas. Hindi ito sa atin, naisip niya. Agad niyang tinawag si LT Vicente. "Pakilabas ang sniper natin. May posibleng tagamasid sa taas." Habang ang mga tauhan ay nagkakagulo sa paghahanda, si Goyo ay lumingon sa direksyon ng Tirad Pass. Isang makitid, matarik, at malupit na daanan. Isang patibong. Ngunit kung doon niya itatayo ang huling depensa, maaring mailigtas si Aguinaldo. Ngunit may kapalit. Buhay nila. At buhay niya. Kapag sinakop ng Amerikano ang daan, tapos ng laban, bulong niya. Sa kanyang loob, alam niyang may isang tanong na hindi siya tinantanan mula pa kagabi. Handa ka ba mamatay para sa isang pangakong hindi mo alam kung tutuparin? Tahimik siyang naglakad palayo, papunta sa matarik na daan ng Tirad, habang ang liwanag ng buwan ay unti-unting tinatakpan ng makakapal na ulap. Habang binabaybay niya ang paakyat na daan, dama ni Goyo ang lamig na parang unti-unting sumasakal sa kanyang dibdib. Ang mga bato sa daan, basa sa hamog. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang yabag ng kanyang kabayo, si Libertad, tanging kaagapay sa tahimik ngunit mabigat na desisyong kanyang pinili. Mula sa itaas ng Tirad Pass, tanaw niya ang kabuuan ng lambak. Tahimik. Walang galaw.
Ngunit sa ilalim ng dilim, alam niyang ang kalaban ay dahan-dahang kumikilos. Sa likod niya, isa-isang dumarating ang kanyang mga sundalo. Pagod, gutom, ngunit handa. "Mga kapatid," wika niya habang nakatayo sa ibabaw ng isang bato, "hindi ito laban para sa dangal ko. Ito ay laban para sa kinabukasan ng mga anak natin." Walang salita mula sa mga tauhan. Tanging pagkakatango, paghawak sa kanilang armas, at paghigpit ng sinturon ang naging tugon. Ipinwesto nila ang kanilang sarili, likod ng bato, likod ng punong kahoy, bawat posisyon ay may kasamang dasal. Habang ang gabi lumalalim, isang sundalo ang lumapit kay Goyo. "General, may nakita kaming anino sa likod ng burol. Gumagalaw." Agad niyang kinuha ang kanyang binoculars. Sa malayo, tila may mga gumagalaw, dahan-dahan, parang mga aninong umaaligid. "Hindi sila umatek," aniya. "Pinapagod tayo. Pinaparamdam nila na hindi tayo ligtas kahit saglit." Tahimik siyang naupo. Mula sa kanyang bulsa, kinuha niya ang isang lumang larawan, larawan ng kanyang ina, si Felipa. "Patawarin mo ako, inay," bulong niya. "Hindi ko sinunod ang takot mo, pero sinunod ko ang puso ko." Biglang sumabog ang isang bala sa may gawing kanan ng burol. Napatingin ang lahat. Isang sigaw. May tama si Arcadio. Mabilis ang kilos ng lahat, ngunit hindi pa tapos ang putok. Isa, dalawa, tatlo. Sunod-sunod ang pagputok. "Lusob na sila," sigaw ng isang kawal. Ngunit walang kalaban ang lumilitaw. Putok lang. Isang uri ng pananakot. Gisingin ang takot. Bago pa man makalapit si Goyo sa mga kasamahan, may isa pang kawal na humahangos. "General, may sulat kayong dumating mula sa paboritong niyong kadete, si Julian." Mabilis niyang binuksan. At sa loob, isang pangungusap lang ang naroon. "Huwag kang magtiwala sa sarili mong anino." Napatigil si Goyo. At sa kanyang likuran, isang kaluskos. Mabilis. Tahimik. Humarap si Goyo, mahigpit ang hawak sa kanyang revolver. Ang kaluskos ay lumalapit, papalapit, tila sanay na paa, marunong umiwas sa dahon at bato. "Lumabas ka," malamig niyang utos. "Bago pa ako mauna." May gumalaw mula sa likod ng punong kahoy. Isang mukha ang lumitaw, bata, halos kasing edad ng kanyang kapatid. "Kayo po ba si Heneral del Pilar?" Nanatili si Goyo sa kanyang pagkakabuelo, hindi pa rin binababa ang armas. "Bakit?" "May nais lang pong iparating ang aking ama mula sa kampo ng mga Macabebe." Nang marinig ang pangalan, parang may malamig na tubig na dumaloy sa kanyang batok. Ang mga Macabebe, mga sundalong Pilipinong kumampi sa Amerikano. "Anong pangalan ng ama mo?" "Hindi ko po alam. Hindi niya sinabi. Basta po, ito raw ang mensahe." Iniabot ng bata ang maliit na piraso ng papel, halos kasing laki lang ng palad. Dahan-dahang kinuha ni Goyo, binasa. Ang matarik na daan ay may dalawang mukha, isa ay sa kalayaan, isa ay sa hukay. Pumili ka, bago kami pumili para sa iyo.
Sa likod ng liham, may simbolo, isang bilog na may guhit sa gitna, tandang kilala niya mula pa noong siya'y nagmamatyag bilang mensahero. Ang simbolong iyon ay palatandaan ng pagkakanulo. "Bumalik ka sa ama mo," mahina niyang sabi sa bata. "At sabihin mong, wala akong balak umatras." Nagtakbuhan ang yabag ng bata, papalayo sa dilim. Si Goyo, nanatiling nakatayo, hawak pa rin ang sulat. Sa kanyang paligid, ang gabi ay lalong lumalalim. Ang mga kasamahan niya ay abalang naghahanda, ang ilan ay nagpapahinga, ngunit sa bawat galaw nila ay may lungkot. Parang alam nilang may paparating. Mula sa itaas ng burol, dumating si LT Vicente. "General," aniya habang humihingal, may kilusan sa kanlurang bahagi. "Posibleng tinutumbok tayo." Tumango si Goyo. Hinaplos ang balikat ng kanyang matagal nang kaibigan. "Vicente, kung sakaling." "Walang kung, General," putol ni Vicente, pilit ang ngiti. "Kasama ninyo kami hanggang sa dulo." Isang sandali ng katahimikan. Walang salita. Tanging unawa sa mata ng dalawang sundalo na alam ang maaaring mangyari. Maya-maya, isang sigaw mula sa ibaba ng burol. "Ilaw!" May mga ilaw sa kakahuyan. Mabilis na bumaba si Goyo, sinundan ng mga tauhan niya. Mula sa ilalim, tanaw ang dumarating na mga ilaw, parang mga bituin na gumagalaw sa lupa. Papalapit. Padami. Ang mga Amerikano. At sa kanyang isipan, muling bumalik ang tanong. Sino ang anino sa loob ng sarili niyang hanay? Sa kanyang tabi, muling bumagsak ang isang bala, malapit, mabilis, halos tinamaan ang kanyang paa. Ngunit ang hindi niya nakita, sa di kalayuan, isang pares na mata ang nakamasid. Tahimik. Walang armas. Ngunit may hawak na panyo, may dugong marka. At sa lilim ng punong kahoy, ang aninong iyon ay unti-unting humakbang palapit. At hindi galing sa gubat. Dahan-dahang humahakbang ang anino, parang hindi takot na makita. Hawak ang panyong may dugo, ipinahid nito sa likod ng kanyang palad habang unti-unting sumasabay sa ritmo ng mga putok sa malayo. Si Goyo, nakatingin pa rin sa ilaw ng mga kalaban sa ibaba, ngunit naramdaman niyang may malamig na presensya sa likod ng kanyang balikat. Parang hindi lang kaaway ang paparating, parang may isa pang panganib, mas malapit, mas tahimik, mas matalim. "Vicente," mahina niyang sabi. "Pakiramdam ko, may nagmamasid sa atin. Hindi lang sila ang kalaban." Tumango si Vicente. "Nauna ako makarinig ng yabag sa bandang silangan. Akala ko alingawngaw lang, pero paulit-ulit." Bumaling si Goyo sa isang kawal. "Gisingin mo lahat. Walang dapat matulog ngayong gabi." Tahimik na tumango ang kawal at mabilis na kumalat ang balita sa mga posisyon. Habang ang paligid ay unti-unting nagigising sa tensyon, si Goyo ay tumigil sa isang bato, muling kinuha ang liham ni Julian. "Huwag kang magtiwala sa sarili mong anino." Bumaling siya sa madilim na bahagi ng kagubatan, doon mismo sa direksyong kanina niya naramdaman ang presensya. "Lumabas ka," sigaw niya, ngayon ay buong lakas. Tahimik. Walang sagot. Ngunit mula sa likod ng mga damo, isang piraso ng tela ang napadpad sa hangin, itim, may solsi, punit sa gilid. Ginagamit lang ito ng isang grupo, ang mga Macabebe Scouts.
Hindi na naghintay si Goyo. Posisyon. Huwag ninyong hayaang makalapit sila sa taas. Nagkagulo ang mga sundalo. Ang mga putok ay nagsimula na, ngunit wala pa ring malinaw na anyo ng kalaban. Parang multo sa ilalim ng dilim, sumisingit sila sa pagitan ng mga puno, ginagapang ang bundok. Habang si Goyo ay nagbibigay ng utos, may humila sa kanyang balikat. Goyo! Si Vicente. Hingal, putikan, duguan ang manggas. May nawala, isa sa ating gwardiya sa likod. At may bakas ng paa, kababa. Napalunok si Goyo. Hindi sila umakyat para sumalakay. Umikot sila. Gusto nilang ikutan tayo at tamaan mula sa loob. Tahimik siyang napaupo saglit. Hinaplos ang lumang medalya sa kanyang dibdib, isang alaala mula sa kanyang unang tagumpay. Ngayon, hindi siya sigurado kung may susunod pang tagumpay. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang digmaang ito ay hindi na lamang laban ng bala at espada. Ito ay laban ng katapatan, ng tiwala, at ng pagtataksil. At sa madilim na bahagi ng gubat, habang papalapit ang putok, may isang pamilyar na tinig ang tumawag sa kanyang pangalan. Goyo, mababa, mahina, at kilalang kilala niya. Napalingon si Goyo. Ang tinig na iyon, hindi maaaring pagkakamalan. Julian? Mula sa likod ng mga aninong nagsasayaw sa pagitan ng mga puno, unti-unting lumitaw ang mukha ng kabataang kadete. Marumi, may sugat sa labi at ang kanyang mga mata ay punong-puno ng takot at pangungumpisal. General, pinuntahan ko kayo dahil may hindi kayo alam. Mabilis ang tibok ng puso ni Goyo. Nilapitan niya si Julian, sinapo ang balikat. Ano ang ibig mong sabihin? May isa sa atin na matagal nang nagpapadala ng impormasyon sa Macabebe. Nanlamig si Goyo. Sino? Napatingin si Julian sa paligid, parang may takot na baka may makarinig. Pero bago siya makasagot, isang putok ang bumasag sa katahimikan. Tumama sa puno malapit sa kanilang ulo. Pusoy! Sa kanan, sigaw ng isa. Nagkagulo ang mga kawal. Si Julian, agad na itinulak ni Goyo sa lupa upang mailigtas. Magsalita ka. Ngunit bago pa makasagot si Julian, tumama ang isa pang bala sa kanyang balikat. Napahiyaw siya. Julian! Duguang iniangat ni Julian ang ulo niya, pilit na humihinga. Si Vicente. Parang biglang huminto ang lahat. Ang mga putok, ang hangin, ang alingawngaw ng digmaan. Si Vicente, ang kaibigan, ang tapat, ang laging nasa tabi. Hindi makapaniwala si Goyo. Tumayo siya, agad hinanap ang lalaking naging kapatid sa kanya sa maraming laban. Vicente, sigaw niya. Sa dulo ng linya ng mga kawal, nakita niya ito, nakatayo, may hawak na baril, nakatingin sa kanya. Anong ginawa mo? Hindi sumagot si Vicente. Ngunit sa kanyang mga mata, wala nang pag-alinlangan.
Mabagal ang lakad ni Goyo papalapit. Lumulutang sa pagitan nila ang bigat ng katotohanan. Bakit? Sa wakas, nagsalita si Vicente. Dahil pagod na akong lumaban sa digmaang walang kasiguraduhan. Pagod na akong mamatay ng paunti-unti habang ang iba ay ligtas at tahimik. Hindi mo ito sinabi sa akin. Tinikom ko ang bibig ko, Goyo, dahil hanggang ngayon, umaasa akong tama ka. Isang patak ng ulan ang bumagsak. Sumunod ang isa pa. At maya-maya, ang buong Tirad Pass ay binalot ng ulan, parang mga luha ng lupa sa gitna ng digmaan. Kung kailangan mong tapusin ito, bulong ni Vicente, gawin mo na. Ngunit bago pa man makagalaw si Goyo, isang putok muli. Ngunit hindi sa kanila nagmula. Isang sundalo mula sa likod, hindi na nakatiis. Tumama ang bala sa dibdib ni Vicente. Bumagsak ito sa lupa. Tahimik. Walang hiyaw. Tanging si Goyo ang nanatiling nakatayo, nakatitig sa katawan ng lalaking minsang itinuturing niyang kapatid. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos. At mula sa ibaba ng Tirad, naririnig na nila ang sabay-sabay na yabag ng kalaban. Isang alon ng mga sundalong Amerikano at Macabebe, paakyat. Walang tigil. Walang awa. Humugot si Goyo ng malalim na hininga. Tumingin sa langit, tila humihingi ng lakas sa mga nawawala. At sa kanyang puso, isang tinig na lamang ang naroon. Kung ito ang huli, magiging huli akong harang sa kanilang paglapit. Lumakad siya papunta sa harapan. Basang-basa. Mabigat ang puso. Ngunit ang mga mata, matatag. Hinugot niya ang kanyang espada. At sa ilalim ng bagyong papalapit, humarap si Goyo sa mundong unti-unting nilalamon ng dilim. Habang ang ulan ay walang tigil na bumubuhos, lumilikha ng manipis na agos sa lupa ng Tirad Pass, isa-isang pumuesto ang mga tauhan ni Goyo sa kanilang huling depensa. Tahimik ang bawat isa, walang pag-alinlangan sa mukha. Alam nilang hindi ito isang laban para manalo, ito ay isang laban para hindi makalimutan. Mula sa itaas ng burol, tanaw na tanaw na nila ang paparating na mga sundalo, dumarami, dumaragsa, parang alon na walang humpay. Si Goyo, nakatayo sa gitna ng kanyang mga tauhan, tila isang aninong bantay ng kabundukan. Hinawakan niya ang kanyang espada, habang sa kanyang dibdib ay nakasabit pa rin ang lumang larawan ng kanyang ina. Sa pangalan ng lahat ng nanindigan para sa kalayaan, bulong niya, hindi kami lalampasan. Muli niyang nilingon ang kanyang mga sundalo. Mga kapatid, wika niya, tinig na malakas sa gitna ng hangin at ulan, ngayon, tayo'y magiging bahagi ng kasaysayan. Isang huling ngiti. Isang huling tango. At sa sandaling humawak siya sa kanyang baril, sabay-sabay na umalingawngaw ang sigaw ng kanyang mga tauhan. Para sa bayan. At doon, sa gitna ng ulan, putok, at sigaw ng kalayaan, si Gregorio del Pilar, ang pinakabatang heneral ng rebolusyon, ay hindi umatras. Bagkus, siya ang tumindig, humarang, at naging simbolo ng kabayanihan sa isang lupang naglalaban para sa kinabukasan. At habang unti-unting nilamon ng ulap at ulan ang kabundukan, nanatiling buhay ang kanyang alaala. Hindi sa pagkatalo, kundi sa tapang na hindi kailanman lumuhod.